Good morning po mga idol. Welcome back to my YouTube channel. Good morning po sa mga nag-subscribe sa akin, mga sumusuporta sa aking YouTube channel, Lary Monteroyo. At sa aking mga viewers, magandang umaga din po sa inyo mga idol. At sa mga baguhan mananari, tuloy-tuloy lang po ninyo mga idol ang pagtatari niyo para lalo kayong mahasa at gagaling sa pagtatari. Mga idol, meron na naman po ko ibibigay o isi-share po sa inyo tungkol sa pagtatari. Mga idol, yung paa ng manok minsan madaya po. Pagtingin natin, nasa tamang tindig, pero paghila po natin hanggang doon sa hanggalan, paghila po natin ng ganoon, minsan napansin natin tihaya na po siya. Tapos pag itaas naman po natin, hindi po siya nakatutok doon sa mismong puwit ng ating manok. Ibig sabihin, nakalihis po siya, nakaganyan. Sa mga ganyang klaseng pa idol, kahit nakita natin parang nasa tamang tindig, ano pa rin po yun, madaya ang paa noon. Wala pa rin yun sa tamang tindig. Gawa nga po na paghila natin pataas yung paa, yung tahip po, spark niya, hindi nakatutok doon sa puwet mismo ng manok. Ngayon, doon po natin malalaman na kailangan i-adjust po natin yung paunan. Kailangan yung dulo na lang po ng tari at ang i-ano natin, ilagay natin doon sa puwet ng manok. Huwag na natin sundin yung tahip po mga idol. Yan lang po at hindi na po tayo magtatagal, magsimula na tayo mga idol.
Sinasabi ko sa inyo mga idol, ang ide-demo natin ngayon, madaya ang paa ng manok. Sa unang tingin natin, nasa tamang tindig po ang paa, mga idol. Pero sa oras na natatarian na natin at iangat po natin ang paa ng manok, Yung paa po mga idol, pag angat natin ganito, umiikot po idol, umiikot. Yung tahit nakikita natin, malayo na dito sa puwet. Ibig sabihin mga idol, madaya ang paa niya. Kasi ang pag nasa tindig po talaga ang paa ng manok sa tamang tindig, pag iangat po natin, ang dulo ng tahit nakatutok doon pa rin po sa puwet. Sample puwet po ito. Dito po pa rin ang tutok ng tahit pag iangat po natin ang paa. Pero pag yung nakita natin normal naman ang paa, pero pag iangat po natin, di ba nakalaylay po siya, pag iangat po natin, umiikot siya pa unti-unti at hindi na po nakatutok yung dulo ng tahit doon sa puwet. Madaya po ang paa ng manok. Doon po makagawa na tayo ng paraan, gagawa tayo po ng paraan para maiasinta pa rin natin yung dulo ng tari doon sa puwet ng manok. Idol, ang mangyayari, aayusin po natin ang pagsasapin at paglagay ng paunan. Ganito idol ha, magsapin po ako at ipakita ko sa inyo kung paano. Unang ikot, bandang taas po idol. Yan, magsapin tayo. Sample idol ha, magsapin po ako. Ito po yung madaya ang paa ng manok. Pag nakababa, pag nakalaylay, nasa tamang tindig. Pag iangat naman natin, malayo po doon sa puwet yung tutok ng tahit. Yan. Maglagay po tayo ng leather boot. Yan mga idol. Paglagay ng leather boot, kailangan masimasin po natin para dumikit po talaga yung leather boot doon sa sapin. Ayan. Ganyan lang idol.
Ganyan lang. Bawat ikot, himasin po natin yung sapin para dumikit po talaga doon sa leather bolt. Ayan. Yan lang mga idol. Tingnan lang natin yung kapal sa taas at kapal sa baba. Okay lang po kung tumaas man ng konti sa baba kahit isang ikot o dalawang ikot. Ayos lang po yung idol. Ayan. Ayan, lamang tayo ng dalawang ikot sa baba. Ayan mga idol, tingnan nyo. Ang pagsapin natin talagang pulido po at magandang pagsasapin. Pantay po, makikita nyo naman. Oh. Ayan. Ngayon, maglalagay po ako ng paunan. Large po itong paunan ginamit ko mga idol. Dito lang tayo, medyo baba lang sa paunan. Huwag natin isagat yung sapin doon sa taas. Ayan. Ayan mga idol. Di ba wala sa tamang tindig, madaya po ang paa ng ating manok. Di ba pag ganyan natin, umiikot po siya. Ang tutok po ng dulo ng kwan, hindi na po doon sa ano, sa puwet. Kaya ito po, i-adjust natin yung paunan. Yan, i-adjust po natin. Ay, baba po natin ng konti. Hindi natin sundin yung dulo ng tahit po mga idol. Hindi na natin sundin. Kasi pag angat natin nga, hindi na nakatutok doon sa puwet. Yung tari na lang po ang ilagay natin sa tama. Ayan. So idol, lalagyan natin ng tali yung tari natin. Ginamit natin tari, walang singsing po mga idol. Yan, ikutin lang po natin. Taas, pababa. Ito yung nagsisilbing spike doon sa tari natin. Yan. Pababa. Para kumapit lang po siya doon sa sapin.
at sa pauna ng ating tari. Ganyan yung idol ha. Sa labas ng puwet ang tutok ng ating tahit ng ating manok. Ayan. Kaya hindi na natin ano yan. Sundin na natin yung dulo ng tari mga idol. Ayan. Ngayon, iangat natin muli yung paa. Pag iangat, ayan. O iangat natin idol ang paa. Kung makikita nyo, doon na po nakatutok yung dulo ng tari. Ayan. Ayan mga idol. Doon na nakatutok. Ayan. Hindi na natin sinunod yung dulo ng ating tahit ng manok. Yung dulo na ng tari. Ayan, ayan. Pag mga ganyan idol, tingnan nyo maigi din yung likod ng tari, yung pinakapuno. Ayan, kailangan sakto lang din po sa kalingkingan o prokto niya. Ayan, pag ibaba natin, hindi po nasayad sa lupa. Ayan, talian na natin idol ha. Ayan, ito yung madaya ang paa ng manok. Kung titingnan natin, nasa tamang tindig. Pero pag iangat natin, wala na sa tamang tindig ang paa. Ang ginamit natin kuan mga idol, paunan, large po, large ang ginamit natin. Ayan. Ayan na mga idol. Ayan, wala sa tamang tindig ang paa. Pag nakababa, kung titingnan natin, napakaganda, maayos ang paa. Pero pag iangat natin, wala na sa tamang tindig ang mga idol ang paa niya. Ayan mga idol.
Ayan mga idol, tingnan nyo, i-diretso ko ang paa. Makikita nyo na doon pa rin na katutok ang ating tari. Ayan. Ayan. Pero ang tahid niya nakatayo. Malayo doon sa puwet. Ayan mga idol. Ay, may inibigay ko na naman sa inyo yung tamang pagtatari sa madaya paa na manok ng manok mga idol. Ayan, yan. Simpleng pamamaraan pero malaking tulong po sa ating mga baguhan mananari yung diskarte ng pagtatari. At kailangan titingnan po natin ng mabuti ang paa ng manok. Pag nakababa, pag nakalaylay, kailangan iangat natin. Doon natin makikita kasi ang habang itaas natin o iangat natin ang paa na umiikot yung mga idol. Tingnan natin hanggang saan yung hangganan niya at doon yung titingnan natin ang ayos ng paa ng ating manok mga idol. Ayan. Ayan, ito yung mga idol ha, wala sa tamang tindik ang paa pag naitaas na natin. Pero pag nakalaylay na sa tamang tindik, pag itaas na natin, iangat na natin pataas, nawawala na siya sa tamang tindik. Ayan mga idol. Ayan yung ano ko po sa inyo, yung nalalaman ko. Ayan, maraming maraming salamat pala sa mga nag-subscribe sa akin YouTube channel at sa mga walang sawang nanonood sa akin mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa mga baguhan mananari. Thank you sa lahat sa mga suporta niyo po sa akin.